Dito ang talikod na kita.
What's up mga boss? Yo nga pala, ang matabang siklista na taga-Abra. Gusto ko pumayat, kaya tara, mag-ride tayo. Dito sa video natin guys, bibisitahin natin ang apat na simbahan dito sa amin sa Abra.
Kadwa
Madami namang pwedeng bisitahin pa, kaso ito lang yung kaya ko pang biyahein. Kasi last long ride ko noong December ten, twenty twenty-four pa. four months ago pa yun mga boss. So dito, five na kami nag-ride out. Dami pang aso dito guys. Sira pa yung preno ng bike ko dito. Kasi habang napreno ako, eh di na bumabalik kung hindi ko atakin. At saktong five thirty na kami nakarating sa unang simbahan, ang simbahan ng Our Lady of Sorrows Parish Church dito sa Dolores. Itong simbahan mga boss ay itinayo na isang maliit na at dati hindi Dolores tawag nila dito kundi Bukaw, at pinalitan na ng Dolores noong eighteen eighty-five. At di na kami nagtagal dito guys, nag-ride out na ulit kami.
Padatan aw. So ngayon ako kaya matimangan.
At habang nagra-ride out kami dito ay kinunan ko na mala drone shot tong kasama ko na bata.
At least nga makadagas. Wen. Maan.
And after nineteen minutes ay narating na namin ang next na simbahan, ang Our Lady of Peace and Good Voyage Parish Church dito sa La Paz.
Kadwa
Itong simbahan na to mga boss ay isang Roman Catholic Church na itinayo noong eighteen thirty-two at sineselebrate nila ang piyesta nito kada ika twenty-four ng Enero.
Mabain.
Di na kami nagtagal, nag-ride out na kami papuntang Bangued. At nung nakarating na kami dito sa Bangued, may nakita kaming tinapayan at coffee vendo machine.
Sa
At habang nakain kami dito mga boss, biglang may tumunog na parang palaka.
At di na nagtagal may masamang hangin na na aming nasinghot. At dali-dali kaming kumalas dito mga boss, baka matumba pa kami. At saktong seven oh six A M na nung marating namin ang Bangued Cathedral. Ang Bangued Cathedral naman mga boss o Saint James the Elder Parish ay sinimulang itayo noong seventeen ninety-one. At natapos ito noong eighteen oh two mga boss. Di pa kami nakakalayo ay nagugutom na tong kasama ko kaya kumain naman kami ng isang buong sandya. At saktong eight twenty A M ay nakarating naman kami dito sa next na simbahan, ang Saint Catherine of Alexandria Church dito sa Tayum. Sobrang tanda na pala nitong simbahan mga boss kasi ito ay naitayo pa noong panahon ng mga Kastila. Itinayo ito para gawing Kristiyano ang mga katutubong Tinggian. At di na kami nagtagal mga boss, umuwi na kami. Habang nasa ruta kami dito mga boss, dumaan pala kami dito sa may ginagawang tulay. Kawawa yung R V ko dito guys, na-spin lang yung gulong kasi nalulublob. Habang nagtutulak ako guys, ay hinihintay naman ako ng bata na kasama ko.
Ay, ito yung pilit madiwang na.
Habang hinihintay ako ay kumakain naman siya ng sour candy. Sobrang asim na ito mga boss, kita nyo naman sa mukha niya.
Grabe yung Terry.
Oh.
Guys, yung kasama ko pagod na daw.
Di pa kami nakakalayo mga boss ay pagod na naman itong kasama ko.
Ikaw ba naman, nagbatak kahapon.
Kasi kahapon nag-interval siya ng fifty-four kilometers tapos sumama na naman siya sa ride ko na forty-seven kilometers.
Bay, ulit ko lang pala.
Ayan mukha ng laspag mga boss oh. Nag-ensayo daw siya para sa paparating na Tour of Lutang. Ay, Luzon pala. At nalobat na yung gamit naming phone, ang iPhone thirteen Pro Max one twenty-eight G B na fully paid.
Duty pa yan. Kel!
Na hiniram ko lang din naman sa aking mahal na jowa.
Pagod ka na yan, boy.
Sana nag-enjoy kayo mga boss sa aming munting bike vlog. Huwag nyo kami kalimutang i-bash ha. I love you all. Bye-bye!
Ay, sa'yo. Bugayo nga si Kagabuan. Nga tagatalam, tagalagang ilang. Nayo. Sila kailangan kakaroon pala yung ubod ko.